Nag-aalala na ang mga adventurers dahil kakaibang kinikilos ni Jeomjung. Nanlulumo ito dahil may gagawin siyang labag sa kalooban niya. Lubhang nalulungkot si Jeomjung dahil hindi na niya kayang ipagtanggol pa ang mga adventurers na ito. Naasar siya dahil kulang ang kanyang kakayahan at hindi niya rin kayang mamatay para sa mga ito. Mabait na tao si Jeomjung pero hindi niya kayang ibigay ang buhay niya para sa iba. Habang nauubusan na ng pag-asa, lumapit sa kanya si Kang Taesan at tinanong siya nito kung aalis na ba sila. Natigilan si Jeomjung dahil tila tinapakan ni Kang ang kahinaan niya. Gayunpaman, nakapagpasya na siya. Tinanong niya si Kang kung masisisi niya ba ito sa kanyang gagawin. Hindi naman siya sisihin ni Kang kahit na ano pang gawin nitong desisyon sa buhay niya. Curious lang si Kang kung ano ba ang gagawin niya sa sitwasyong ito. Ayaw talagang tumakbo ni Jeomjung pero kulang talaga ang kanyang lakas. Gusto niya talagang iligtas ang lahat ng kasama niya. Iniisip ni Kang kung ano ba talagang nangyari kay Jeomjung nung nakaraang buhay niya. Inilabas na niya ang kanyang sandata at agad na tinapos ang halimaw na papalapit na kay Jeomjung. Nagulat naman si Jeomjung sa bilis ng kilos ni Kang. Inubos na ni Kang ang iba pang halimaw sa paligid. Nang magkita noon sina Kang at Jeomjung, ay wasak na wasak na ang pagkatao nito. Matinding trauma ang dinanas niya sa desisyong kanyang ginawa nung iniwan niya ang mga kasamahan niya. Kaya ngayon ay babaguhin na ni Kang ang kapalaran niya. Isa sa maasahan at importanteng kaibigan niya si Jeomjung kaya hindi na niya hahayaang pagdaanan nito ang mga pinagdaanan niya sa nakaraang buhay niya. Nagulat ang lahat sa pinakitang lakas at bilis ni Kang Taesan. Hindi sila makapaniwala maski si Jeomjung na may ganito silang kasama. Mula sa taas ng isang gusali, lumundag papunta kay Kang ang tatlong mas malalakas na halimaw. Pero wala pa ring binatbat ang mga ito kay Kang. Gamit lamang ang kanyang kamao, inubos niya ang mga ito sa isang iglap. Inaya na niya ang lahat ng mga kasamahan niya na magpatuloy sa paglalakbay papunta sa City Hall. Sa wakas, nakarating na sina Kang at kanyang mga kasamahan sa City Hall. Marami sa mga adventurers dito ang magkakapamilya na muling nagkita. Nagulat ang mga taong nauna sa City Hall dahil biglang dami ang tao. Ang grupo kasi ni Jeomjung ang kauna-unahang malaking grupo ng tao na nakarating sa anyang City Hall ng ligtas. Umagaw ng atensyon ng mga tao doon si Jeomjung nang mapag-alaman nilang siya ang protektor ng napakalaking grupong ito. Pinaghinalaan nila na baka tiga-solo mode ang taong ito. Hindi naman sanay si Jeomjung sa ganitong klaseng atensyon, kaya magpapaliwanag sana siya na hindi siya ang dahilan kung bakit maraming nabuhay sa grupo nila. Inawat naman siya ni Kang sa balak niyang gawin.
Inaya na silang pumasok sa loob ng City Hall. Pumasok na sina Kang Taesan sa loob ng City Hall. Napansin niya na punong-puno ito ng mga tao at tansya niya ay nasa 100,000 ang nandirito ngayon. Gayunpaman, malayo pa rin ito sa totoong populasyon ng anyang naaabot sa 500,000 katao. Mukhang 20% lang ng tao dito ang nakasurvive ngayon. Habang nakatambay si Kang sa isang sulok, may lumapit na isang adventurer sa kanya para abutan siya ng tubig. Ang taong ito ay si Jeomjung. Malayo na ang itsura niya sa dating Jeomjung na nakita ni Kang sa City Hall. Muli siyang binati nito. Nakilala na siya ni Jeomjung. Nalaman nito na siya pala ang sinusundan niyang tiga-solo mode labyrinth. Pinuri ni Kang ang galing sa paggamit ng Breathless Strike ni Jeomjung. Sinabi niya pa na magagamit niya ito sa iba pang pagkakataon. Nagpasalamat naman si Jeomjung at dahil sa walang sawang pagpo-post ni Kang, natutunan niya ang skill na ito. Gayunpaman, kahit natutunan niya ito, hindi pa rin buo ang tiwala niya sa mga post ni Kang sa community board dahil inaakala niya na imposible ang mga ito. Pero nakita na niya ng harapan ang kayang gawin ni Kang dahil sa mga skill na ito. Nagpasalamat din siya dito dahil hindi na niya kinailangang gumawa ng masamang desisyon kanina nung papunta pa lang sila sa City Hall. Sinabi naman ni Kang na huwag na nito itong masyadong isipin dahil ginawa naman niya ito dahil gusto niya. Sinabi din niya na dapat maging proud ito sa sarili niya dahil siya ang tunay na namuno sa mga taong iyon papunta sa lugar kung nasaan sila ngayon. Natouch naman sa sinabi ni Kang na ito si Jeomjung. Kaya hinawakan niya ang kamay nito at sinabing tama lang na pasalamatan niya ito. Dahil bukod sa nag-share ito ng mga useful na skills, iniligtas din nito ang buhay niya. Nangako siya na susundin niya ang lahat ng ipag-uutos ni Kang sa kanya. Maski ang tila mga imposibleng mga bagay ay handa siyang gawin. Nawiwirduhan naman si Kang sa mga pinagsasabi nito, kaya binato na niya ito ng bottled water sa mukha. Sinabihan niya itong umakto ng normal dahil naaalibadbaran na siya rito. Lalo namang namangha si Jeomjung sa ugali ni Kang dahil napaka-humble nito at hindi ayaw tumanggap ng mga papuri. Tingin naman ni Kang ay tila mas naging friendly si Jeomjung ngayon kumpara noong unang buhay niya. Gayunpaman, hindi niya nagugustuhan ang pagiging clingy. Habang nagkukulitan naman ang dalawa, may lumapit sa kanilang adventurer at hinahanap nito si Jeomjung. Siya si Hwayeon, isa ring hard mode player. Pumunta siya rito para ipaliwanag kay Jeomjung ang lagay ng sitwasyong kinalalagyan nila ngayon. Tinanong naman niya kung sino ang lalaking kasama ni Jeomjung.
Sa pagkakaalala ni Kang sa nakaraan, si Huayeon ang tumayong leader ng mga hard mode players noon. Naalala niya ito dahil naging malaki ang impact ng taong ito sa nakaraang buhay niya. Pinakilala naman na ni Jeom Jung si Kang at agad nang nakilala ito ni Huayeon dahil maingay si Kang sa community board. Inaya na ni Huayeon si Jeom Jung pati na rin si Kang Taesan na umattend sa meeting. Pag-uusapan nila ang mga problemang kanilang kinahaharap. 100,000 katao ngayon ang nagtipon sa loob ng City Hall pero 1,000 lang dito ang may kakayahang lumaban sa mga halimaw. Nagulat si Jeom Jung nang malaman ang impormasyong ito. Sinabi naman ni Huayeon na ang dahilan nito ay karamihan sa kanila ay tiga-easy at normal mode lamang. Bukod pa doon ay may problema din sila sa kakulangan sa pagkain at lugar na pwedeng matulugan. Hindi nila alam kung anong klaseng quest ang ibibigay sa kanila ng system. Kaya't bago pa man ito magsimula, kailangan nilang maghanap ng pwedeng mamuno sa kanilang lahat. Sinabi naman ni Jeom Jung na obvious naman na si Huayeon ang dapat na mamuno sa kanila. Gustuhin mang mamuno ni Huayeon, nahirapan siyang gawin ito dahil sa lalaking nagmula sa Easy Mode Labyrinth. Ang pangalan ng lalaking ito ay Choi Jung-hyuk. Sinabi niya na pinipilit ng lalaking ito na siya ang maging leader sa buong Anyang City Hall. Nagulat naman si Kang nang marinig ito dahil kilala niya ang lalaking tinutukoy nila. Sinubukang ipaliwanag ni Huayeon kay Choi Jung-hyuk na hindi pwedeng maging leader ang mga kagaya niya na hindi man lang kayang tumalo ng kahit isang monster. Tinaasan lang siya ng boses nito at sinabing minamaliit nito ang mga kagaya niyang tiga Easy Mode Labyrinth. Bukod pa doon ay may mga hawak din itong mga hostage, kaya hindi nila ito maaaring kantin. Tingin nila ay delikadong kumprontahin ito ng bara-bara at baka mas lumala pa ang sitwasyon. Ang pangalan ng mga bihag niya ay sina Lita Ion at Jun Hyuk na parehas na tiga solo mode. Di naman maintindihan ni Kang kung bakit nahuli ang dalawang ito ng tiga Easy Mode Labyrinth gayong maski si Jeom Jung ay walang laban sa kanila. Hindi naman alam ni Huayeon kung anong detalye kung bakit nahuli ang dalawang ito dahil pagdating niya sa lugar na ito ay bihag na ang dalawa. Nakakaramdam naman ng pagkahiyang si Kang dahil sa dalawang ito na tila mga apprentice na niya. Gayunpaman ay naniniwala siya na may ibang dahilan kung bakit ito nangyari. Sinabi ni Huayeon na sa tingin niya ay hindi pa nila kailangang makialam dahil wala pa namang casualties. Pero wala naman ng plano si Kang na mag-antay. Sinabi niya na tatapusin na niya ang lalaking ito bago pa man lumala ang problema. Hinarang naman siya ni Huayeon at sinabing huwag itong gumamit ng dahas at huwag maging padalos-dalos. Sinabi naman ni Kang na wala na silang oras para i-baby ang psycho na si Choi Jung-hyuk.
Dinagdag pa niya na wala nang umiiral na batas ngayon, at kung magpapatuloy pa rin itong papasakop dito ay mahuhuli na siya. Sinabi naman ni Huiyon na kahit na ganito ang mga nangyari, ay kailangan pa rin nilang sumunod sa mga rules ng mundo nila upang hindi sila tuluyang bumalik sa pagiging barbaro. Naalala ni Kang ang mga alaala niya kay Huiyon sa nakaraang buhay niya. Wala pa ring pinagbago ang babaeng ito. Masyado pa rin siyang strikto sa pagmamaintain ng mga batas ng tao. Kahit sa huling hantungan niya ay hindi nito binale ang kanyang prinsipyo habang pinagtatanggol ang mga mahihina. Alam ni Huiyon na delikadong tao si Kang. Tingin niya ay kahit level ni Kang si Jeomjung, may pag-asa silang pigilan ito bago pa man ito makagawa ng krimen. Di pa man siya tapos sa pag-iisip, pinatulog na siya kaagad ni Kang. Nagulat si Jeomjung sa nangyari at hindi na niya nagawang mag-react pa. Agad nang umalis si Kang para tapusin na si Choi Jung-hyuk. Ginamit niya ang skill niyang acceleration, kaya tila naging hangin ito sa bilis na hindi nagawang sundan ng mga mata ni Jeomjung. Sa pagkakataong ito, muli niyang tatapusin si Choi Jung-hyuk. Masaya namang tinatamasa ni Choi Jung-hyuk ang hiram na kapangyarihan niya. Hindi alam ni Choi Jung-hyuk na nalalapit na ang kanyang oras.